Hello guys! Nandito ako sa bakuran ng min. Nandito ako para maghanap ng mga caterpillar sa halaman. Mga sabi ng nanay ko kasi ay kapag may butas-butas ang halaman, mayroong caterpillar. So maghanap tayo! Let's go! Hello guys! Magpakain tayo ulit ng caterpillar dito kasi naubos na niya itong mga pagkain niya. Ang taba-taba na niya. Buksan muna natin. Lapit na yan magkugong. 2 seconds later. Ito na guys. Lagay na natin tong pagkain niya. Pwede na siya magkain. Taba na niya. Lapit na magkugong.
Ito po ang alaga kong caterpillar na gustong maging butterfly.
Top of this, the iconic scene where Pocahontas saves Smith's life was based on wildly exaggerated stories told by Smith himself. But Pocahontas did work as a translator and ambassador for the Powhatan people. Her real life took a dark turn as she grew a little older. A Native American man she married as a teenager mysteriously disappeared. She was captured and married off to a
Good morning, guys! Nandito ako para magpapakain ng caterpillar kasi para maging kugon na siya. Kasi 4 days na kasi siya. Nung nakuha ko siya. Ito na naman guys. Ang unahin nating bisitahin ang una nating alagang caterpillar na 2 weeks na siyang nandito. No, naging kugon na. Malapit na siyang maging butterfly. Okay? Bakit ka pumayat? Dati mataba ka? Hello guys, nandito na tayo. Oh, naging butterfly na siya. Di na siya naging kugong. Naabutan po natin. Ayan na po tong kugon niya. Yan.
Yung bahay niya, kugon. Yan, naging butterfly na siya.
Kaya naging butterfly na siya. Kaya pakawalan na natin. Bye-bye, Mr. Butterfly.
Hayaan mo siyang makalipad. Ito, hindi pa siya malipad. Lipad lang yan siya pag ano.
Nahiya po kasi siya maglipad.
Yan yung ano ng kugon niya, oh.
Lumaki na siya.
Yung isa guys nakawala, pero ito hindi nakawala.
Ayan.
Naabutan natin.
Ayan siya, oh. Si butterfly.
Laki na nila.
Si butterfly. Hindi pa siya mag-ano, oh. Mag-alis. Mamaya maglipad na yan.
Laki ng butterfly yan guys. Ngayon na ako guys nakakita ng malaking katawan na butterfly.
Hindi. Ay ba?
Guys, oh.
Saan na siya?
Diyan.
Hindi pa siya mag-ano, oh. Nanghihina pa.
Nanghihina po kasi siya guys kasi ay bago siya. Hindi pa lang siya guys naka... Gumagalaw siya guys.
Ano natin?
Maya, maya yan guys, mawala na siya. Lilipad na yan.
Hindi pa siya maglipad.
Oh, gumagalaw na siya guys. Hindi pa siya makalipad.
Nanghihina pa.
Ang hihina pa.
Paliparin natin. Makalabas na siya. Para magpunta na siya sa mga bulaklak yan. Punta yan siya ng bulaklak.
Guys, oh! Andyan na siya. Lumabas na siya.
Makalabas na. Okay.
Lipad na ang butterfly.
Ayan ka na.
Wala pa siyang kulay.
Wala pa siya guys kulay.
Ayan siya. <laughs>
Nakapunta na siya guys sa halaman.
Ayan na siya. Diba?
Hintayin na lang natin guys lumipad.
Magkaroon ng kulay.
Bye-bye butterfly. Lipad ka na.
Yan ang kulay niya, anak ko. Bigay mo yung brown doon, anak. Ay, yung ano, cellphone doon.
Hindi na.
Sa'yo na, daddy?
Hmm.
Hindi. Di pa maglipad, anak. Maya yan maglipad na. Ganyan din yung isa.
Oo, malaki yung isa.
Wala.
Pero ganyan din din.
Hmm.
Diba successful ngayon kasi nakita mo ano, yung isa nakalipad. Di mo na ano.
Lagyan na lang natin ng
24 days siya nandito guys. At pang 24 days niya ngayon, lumipad na siya, naging butterfly na. Yung
Nanghihina pa siya, anak, mamaya pa yan maglipad.
isa kasi guys, mataba kasi yun.
Kalkas.
Tapos nakuha na namin.
20.
Kaya yun, 18 days lang yun siya. Taba yun guys.
18 days mo, 18 days lang kasi malaki na siya nung nakuha mo siya. Na caterpillar.
Kaya
Ito, maliit siya nakuha mo na caterpillar.
kasi dati guys, kita ng nanay ko tong caterpillar. Yang caterpillar. Kaya nagkain-kain ng dahon. Kaya yun, kinuha ng nanay ko.
Itsura niya na ka.
Oh guys, oh.
Di ba?
Ganda guys, di ba? Successfully good.
Buhay. Buhay siya.
Di pa siya
Buhay siya.
Buhay, buhay.
naglilipad. Lipad, anak. Ayaw niya maglipad.
Ayaw niya guys maglipad.
Papalakas pa yan.
Nanghihina pa. Ano?
Nagat ka?
<laughs> Hindi. Nagulat ako.
Guys, oh.
Na, ganda niya, Dre.
Huh?
Oh, naglambitin na.
Na, lumipad na siya. Hindi niya pa malipad.
Mag-practice pa siya, anak.
Nagpa-practice pa siya guys.
Nagpapalakas, naglambitin.
Nagpapalakas. Nagpapalit. Bitin.
Oh, ganda ng kulay nga niya, di ah. Picturean natin.
Pinipinutin dyan.
Ito ata.
Dito.
Yan, bilog.
Kuhanan natin ng ano.
Ang bilog.
Ang bilog-bilog ito.
Wait lang.
Hindi yan. Iba pa yung kulay niya.
Ibang-iba guys tong kulay niya. So yun guys, yung napataba na namin yan siya. Iba tong kulay niya. Brown ang kulay niya, yung caterpillar siya. Ngayon, naging brown pa rin siya. Kakaiba tong brown niya guys. Brown na may hinalo na chocolate. Hi guys! Ito na pala ang alaga kong caterpillar na naging kokon at isang ganap na ngayon na butterfly.